Tumitingin-tingin ako ng sasakyan, mga kaberks, na second hand. So, yung second hand dito, halos kapresyo ng, ano, ng Canada ang presyuhan. Pero, yung quality ng sasakyan, yung tsura niya, mas luma tingnan dito kaysa sa Canada, yung presyo. Ay, yung ano, yung itsura niya. Kumbaga, sobrang overuse sa presyo niya. <laughs> Matatanggal na. May isa pa akong tinitingnan eh. Ay, yung ano, Delica, Mitsubishi. Oo.
Pero okay na po siya. Saka i-atras po siya, i-atras.
Na-lock kanina yung ano eh. Last registration, 2020.
Neutral lang. Drive. Reverse.
So ano, hindi mo ma-park? Pag na-park, anong sira niya?
Medyo matigas lang ipasok. Na-park naman po siya. Kasi matigas po. Matigas po siya. May ano yan, adjust.
Oo.
Pero lahat naman po na ito sa baba. Low gear. Low gear, segunda, drive. Lahat po gumagana. Saka reverse.
So,
Ito lang na-park.
Wala lang park.
Nagana naman po yung park.
Kaso, mahirap na yung i-reverse.
I-reverse. Ibalik ko dati. Ano lang, ipa-adjust yun sa mekaniko. Yung ano yan.
Transmission yan kasi pag ano ganyan.
Ay, hindi ba po? Transmission po, ma'am.
Oh.
Pag na umabante, ito, ma'am, pag kinambyo mo siya ng drive, kahit hindi mo siya sa linyadoran, umabante siya, oh. Pati sa reverse, oh. Kung may problema yan sa ano, hindi yan, oh. Dito sa back, oh. Tumatakbo yan na, ano, tumatakbo siya kahit hindi siya
Oo.
Pag may sira yan, hindi naman yan tatakbo pag sira transmission.
Oo.
Kaya, kung bula pa, kala pa bula. Lagi ko naman yan ginagamit.
Pudpud na ang gulong. Manggurano ang gulong kan pagpalit kaiyan? Pudpudon ng maray.
Ini, pwede pa man po. Ito, hindi man lang po. Kung biyahe mo maray, ito talaga. Mas yung ano man yan, ma'am,
Aha.
Mahal-mahal po yan, ma'am, sa Baguio.
Mahal talaga ang may lunadan. Pag mayo talagang budget, sakit talaga.
Iyo po,
Oo, pang maintenance. At naalala ko lang nung nagkokolehiyo ako, pag-uwi ako sa amin. Ganito sinasakyan ko. Kasi mas mura. Ayan. So, I think nung mga time ko, wala pa naman yung mga van na nagbabiyahe. Or hindi ko lang ma-afford. <laughs> Kaya hindi ko alam. So, pero madalas ganito ang sinasakyan ko. Ayan. Oh, lowbat pa pala tong ano na to. Punta daw, maglalakad-lakad kami ni Mama. Maglalakad-lakad kami ni Mama para mag-exercise. Kasi lumalaki na. <laughs> Kakain, after kumain, nakaupo. Kaya, let's go. Yun ang lalakaran namin. Tingnan namin kung mapupunta namin yung next na bayan. Aruro ang tawag. So, yun, mga kaberks. Lalakad kami ngayon ni Mama umaga. Yan ang activity namin. 15 minutes na kami naglalakad. Ganito lang naman dito, mga kaberks. Simpleng buhay. Ayan. Mangilan-ngilan na bahay na kami dinaanan. Tapos, syempre, ano to eh, mostly mga farmland. Kaya, mga maraming bakanteng lote. Tapos yung iba dyan, mga caretaker. Mostly, no, Ma? Mostly yung mga nakatira sa farmland, eh, mga caretaker ng farm.
Agricultural area. Kaya, mostly ganyan siya. Forest pa. <laughs> Murang ano. Pag may tao, may garbage. <laughs> Ayan. Pag may tao nakatira, may basura.
Kagi.
<laughs> Ayan. Simpleng buhay. Naghali na gayod. Alis na yung nakatira. Bakante na. Ganyan lang dito. 30 minutes na kami naglalakad. Kita nyo naman. Forest na forest pa. Ayan. Ganda. Yung simoy ng hangin. Talagang maamoy mo. Tae ng <laughs> kalabaw. Yung forest green. Yung dahon. Ganda. May tubig. Ah, wala. Ano na? Wala na tubig. Ate na, ate. Ate. Kaya nga, ayan oh. Virgin forest. Hindi pa nagagalaw. Kasi yung mga kahoy, ano ma? Kadakol pa. Ang dami nakaano sa katawan. Anong tawag dyan, ma? <laughs> Oo. Ito daw yung ano, ginagawang ano, yung laruan ng mga bata. Ginagawa din ng sa parol. Di ba ito yung kinakain mo ang ano, buto, ay yung ano, bunga? Yeah. Para siyang lasang pili ang loob.
Kaya yung ano, pag marunong ka lang mag-harvest sa forest, marami ka rin makakain eh. May nakita na nga si Mama eh, yung pako. Marami sa daan. <laughs> Dati din nun sa mga sapa, maraming na-harvest. Yung mga tabagwang. Ano sa Tagalog man, tabagwang, Ma? Yung itim na suso. Suso, basta yung itim na pahaba. Ayun. Ewan ko lang kung mayroon pa nun dito. <laughs> Libreng tubig, mga ka-Berks. Yeah. Ano yan? Spring water, kaya pwedeng inumin. Ano sa tingin mo, Ma? Malapit na tayo? Ah, Aroro na, ne? San, ano ba to?
Yung iglesia ko nakapundo kato. Di ba sa harong ni Adi.
So,
pero sentrong
nasa boundaries na pala kami ng ano, ng Aroro.
San Pedro na.
So, hindi namin alam kung ilang kilometers pa. May nakita kaming aswete, mga ka-Berks. Yung kulay pula. Hindi ko lang ma-focus dahil GoPro ang hawak ko. <laughs> Basta yan. Yung mga hindi nakakaalam, aswete. Yung ginagamit sa sotanghon para kumulay. Ayan. 25 minutes pa daw. Ayan. Tamang-tama mga, ano, mga ka-Berks. Sabihin natin mga isang oras na, ay, hindi naman. Yeah, isang oras ng paglalakad na, Ma. So, nakauwi na kami, mga ka-Berks. Pakita ko sa inyo yung pako na na-harvest namin sa daan. Yan. O, di ba? Na madami rin yan. Yung binili namin, eh, 50 pesos. Ayan, yan. Puro na yan. Wala nang tapon yan. Kasi lahat siya, ano pa, mura. Bata pa. Ayan. Nag-breakfast naman kami. Ang aming breakfast. Ayan. Breakfast namin. At kape.
May bubwit, bubwit dito, oh. Hi! Ayan. <laughs> Say hi. Hi. <laughs> So, breakfast muna tayo.
Gusto mo yan?
Yeah. Naglobat kami ni Mama. Lobat yung GoPro. Yung GoPro ko na lobat. Alin? Ay, ayoko niyan.
Dako na digtaan tayo. Saan?
So, magkape at masarap na ulam na tuyo na may fried rice.
Kalasan ta ko kumo. Sa imo na naman nila ako, ah.
Sarap. Ayan. Ang pulang hotdog. Philippines lang ang may hotdog na pula. Food coloring. Siguro yung food.
Cover your mouth when you're coughing, please.
<laughs> Yeah. You know how to cover your mouth, not your hand. Use your elbow. <laughs> Okay. Tuyo, tuyo. Ang, ano to? Tinapa. Magkano yung binibili kong tinapa sa Canada? Tatlong, ay, anim na piraso. 50 ata yun.